Awardee Delia A. Mabacquiao.
Ang pagtulong sa kapwa ay walang hinihinging kondisyon o halaga.
Si Nanay Delia ay isang voluntaryong Barangay Environment, Agriculture and Nutrition Scholar mula nineteen eighty-two hanggang twenty oh seven. Naging presidente rin siya ng Catholic Pastoral Council sa kanilang barangay mula nineteen seventy-six hanggang twenty nineteen. Nahalal at naglingkod naman siya bilang kagawad ng kanilang barangay mula twenty ten hanggang twenty thirteen. Noong twenty ten hanggang sa ngayon, naluklok naman siya bilang Pangulo ng Farmers Association sa kanilang barangay. Mula twenty fifteen hanggang sa kasalukuyan, siya ang Pangulo ng kanilang Barangay Senior Citizens Association na naging daan upang mahirang siya bilang Presidente ng Federasyon ng Senior Citizens Association sa El Nido. Mula sa pagtitiyak na ang mga bata ay may tamang nutrisyon, ang mga kapwa magsasaka ay nakatatanggap ng bagong impormasyon at suporta mula sa lokal na pamahalaan, katulad ng mga kagamitan sa pagtatanim at binhi, hanggang sa pagtitiyak na ang kanilang kapilya ay nasa maayos na katayuan at ang mga mahihirap na nakatatanda sa kanilang lugar ay kasama sa social pension program. Si Nanay Delia ay tila walang kapaguran sa paglilingkod sa pamayanan. Personal niyang sinasamahan sa munisipyo ang mga taong kapos sa buhay upang makakuha ng tulong.
Ah, naging president po siya ng T B Task Force at ako po ang naging secretary niya. Hindi po siya nagpabaya at marami siyang natulungan na katulad ko.
Talagang the best talaga si Manang Delia. Wala na akong masabi sa kanya. Parang lahat nagampanan niya. Bilib talaga sa, sa energy niya.
Ilan lamang ito sa mga katangian ni Nanay Delia na labis na hinahangaan sa kanilang komunidad. Siya ay huwaran kung paano maging isang uliran.
Aking mga kaalaman ay share ko sa aking mga kasamahan sa asosasyon. Sana'y tuloy-tuloy ang pag-unlad din naming samahan dahil sa aming pagkakaisa.